Nadulas na may lakad sila ni Paulo this coming Valentine's Day. Kay Kimmy na mismo nanggaling na may nakaplano ngayong February 14. Ang sarap naman pakinggan na may love life at may sana masaya na ito kay Paulo Avelino. Hindi na sad ang puso ngayong araw ng mga puso. Ayon nga sa mga komento ng fans, hindi naman kasi kailangan ipagsigawan sa social media kung anong meron kayo. Kasi being part is your choice, not other people's choice. Bahala sila mag-isip, basta kayo masaya at walang pwedeng makialam kung kailan ang tamang panahon. Respect your decision ngayong Valentine's Day. Mas masaya na itago niyo na lamang. Magsisigaw na naman ang mga bashers dyan sa inggit. Ayon pa sa isang komento, ano aaminin? Tapos kabilaan ng basher, daming issue kahit di sila aamin. Masaya kami sa kanila at alam namin kung ano ang totoo, kung ano man ang namamagitan sa kanila. Kung solid KimPau ka, tanggap mo kung ano sila. Desisyon nila at nirerespeto namin iyan. Ayon pa sa isang komento, halata naman na marunong silang mag-handle ng relasyon. Mas mainam ang ganyan kaysa naman ipagsigawan na agad. Tapos kukuyugin ng mga inggit na bashers at sisiraan sila. Hayaan natin yung masaya ang couple sa kung anong meron sila ngayon. Huwag natin sila i-pressures. Mga bashers, tigil-tigilan niyo ang pagpaparinig at pagsasalita ng mga hindi maganda sa KimPau. Yag, KimPau forever.